Magandang araw mga parekoy. Sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin yung ating tinatawag na jacket water cooling. So sa video na ito mga parekoy ay ituturo ko sa inyo yung cycle kung paano nga ba pinapalamig ng ating fresh water yung ating mga makina sa barko mga parekoy. So kung interesado kayo sa video na ito ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. So since yung ating system mga parekoy, yung ating fresh water cooling system sa mga makina ay isang closed system. So galing sa ating fresh water tank na supply ng barko ay hinihigop nito ng fresh water pump at dumadaan sa isang water sterilizer. So ibig sabihin, nagkakaroon dito ng water treatment. So bakit nga ba ito ginagawa mga parekoy? Dahil para masiguro natin na yung ating tubig na isusupply papunta sa ating mga makina ay naka-sterilize. So medyo social yung makina natin mga parekoy. So ginagawa natin yan para mapasigurado natin na yung ating ginagamit na tubig sa ating mga makina ay malinis at wala itong kasamang mga uh, dumi o ano pa mang posible na mga element na mag-cause ng corrosion since metal yung ating mga makina mga parekoy. So ayan, papunta yan sa ating uh, tangke, yung ating pinakita kanina, yung ating fresh water expansion tank. So yan yung tinatawag nating closed cooling system mga parekoy. So ngayon, kung bakit ito tinatawag na closed cooling system, since yung tubig na lumalabas galing sa ating fresh water expansion tank na nagpapalamig sa ating mga makina ay paulit-ulit lang na bumabalik uli sa ating freshwater expansion tank. So ibig sabihin na yung tubig dito mga parekoy ay nagsisirculate lang at umiikot lang mula sa expansion tank, nagpapalamig ng ating mga makina, dumadaan sa cooling at syempre babalik ulit sa ating freshwater expansion tank. So ibig sabihin, uh, closed cooling system siya mga parekoy. So ngayon mga parekoy, kung mapapansin nyo dito, may tatlong barbula dyan. Ibig sabihin na yung isa dyan papunta sa ating uh, auxiliary engine or yung ating mga generator, at yung dalawa naman dyan ay tag-iisa sila sa ating main engine. So fresh water cooling system mga parekoy. So pinapalamig nito yung ating turbocharger, yung ating uh, cylinder head, yung ating cylinder liner, at saka yung ating engine block mga parekoy. So yan yung mga aspect na pinapalamig gamit ang ating fresh water cooling. So ayan mga parekoy, pinaka-purpose ng ating fresh water cooling system ay ang palamigin yung ating buong makina. So bakit nga ba fresh water cooling system mga parekoy? Siyempre, hindi natin pwede itong lagyan ng ating seawater kasi nga yung ating uh, seawater mga parekoy ay meron siyang kasamang asin or yung maalat siya at pwede siyang mag-cause ng corrosion sa loob ng ating makina mga parekoy. So dapat talaga na fresh water lang ang papasok sa loob ng ating main engine mga parekoy.
So ngayon dito tayo magsisimula sa ating fresh water pump. So ayan yung pipeline naka-blue, ibig sabihin fresh water yan. So tinutulak niya yung ating, uh, tubig papunta dito sa ating tinatawag na fresh water cooler. So dito mapapansin nyo mga parekoy na nakasarado dito yung ating tinatawag na temperature control valve. So bakit nga ba nakasarado yung ating temperature control valve mga parekoy? Since yung ating barko ngayon ay nasa Pilipinas siya, ibig sabihin mainit yung ating temperatura dito. So dapat yung ating fresh water dito ay dadaan sa ating fresh water cooler para ito ay lalamig mga parekoy bago pa siya ma-introduce papasok sa ating main engine. So yan yung purpose ng ating fresh water cooler mga parekoy, yung palamig, palamigin niya dito yung ating fresh water. So ngayon, since yung ating fresh water dito ay malamig na siya at dumaan na siya sa ating fresh water cooler, ay pwede na siyang i-introduce papasok sa ating makina mga parekoy. So ngayon mapapansin ninyo na may mga asul na tubo dyan. Sa bawat cylinder ay magkakaroon dito ng cooling. So sa dulo ng mga tubo na ito mga parekoy, meron din tayong cooling papasok sa ating tinatawag na turbocharger mga parekoy. At magsisimula muna tayo mga parekoy dito sa ating turbocharger. So ayan, may mga asul na tubo din dyan. Ibig sabihin yung mga pipeline na yan ay fresh water yan, papasok sa ating turbocharger. So pinapalamig din ng fresh water yung ating turbocharger mga parekoy. So pagkatapos niyang dumaan o palamigin yung ating turbocharger dito, ay may mga uh, discharge din siya. Ibig sabihin yung tubig na lalabas galing sa ating turbocharger ay medyo mainit-init na mga parekoy, since nag, uh, nag, na, nag-a-adapt na siya ng init uh, sa ating mga metal parts ng ating turbocharger. So matapos niyang dumaan sa turbocharger mga parekoy, dadaan siya dito at babagsak siya sa iisang tubo mga parekoy. Uh, babalik na naman ito, i-suction ulit ng ating freshwater pump. So ayan, ito yung uh, uh, discharge din ng isang tubo natin na nagpapalamig sa ating mga cylinder, sa ating sinasabi ko kanina na engine block, yung ating engine liner, yung ating uh, cylinder head. So may tigi-isang exit yan sila at dito nagko-couple yan sila lahat sa isang tubo. Ibig sabihin, pagdating nila dito mga parekoy sa isang tubo na ito ay mainit na ito mga parekoy, since uh, ina-attract na niya yung init uh, galing sa ating mga makina. So ayan, dito mapapansin niyo mga parekoy, uh, asul na naman yung tubo dito. Ibig sabihin ito na yung nalikom, na, uh, nalikom natin na tubig at hihigop na naman ulit papunta sa ating fresh water pump. So ibig sabihin mga parekoy, yung circuit natin dito ay closed cooling system or yung ating tinatawag na closed cooling circuit. So ayan, babalik siya ulit at dadaan siyempre siya sa ating tinatawag ulit na fresh water cooler. So yung cycle dito mga parekoy, paulit-ulit lang siya habang sa habang umaandar yung ating makina mga parekoy.
So ngayon mga parekoy, dito naman sa ating pabor na makina ay pareho lang din yung circuit na ginagawa sa ating estribor na makina mga parekoy. So dito, meron din tayong cooling papasok sa ating uh, turbocharger mga parekoy. So kung hindi nyo pa napanood kung ano nga ba itong turbocharger natin, ay pwede nyo panoorin sa isa pang video natin na na-upload na mga parekoy. So ayan yung ating turbocharger, may mga cooling yan na nagpapalamig gamit yung ating fresh water. So yung ating fresh water dito mga parekoy ay papasok sa, sa jacket ng ating uh, body ng ating turbocharger. Ganun din sa ating mga main engine mga parekoy, yung ating tubig ay papasok sa ating jacket ng ating mga makina or sa ating jacket cooler. So kung kaya sa tinawag na jacket cooling system. So ayan mga parekoy yung ating estribor na makina at sa kabila naman yung ating pabor na makina mga parekoy. At ganoon na nga mga parekoy, gaya ng sinabi ko kanina na sa dulo may turbocharger at dito naman ay papasok na yung tubig dito sa ating tinatawag na uh, cylinder head mga parekoy. So ganyan, papasok siya, bababa siya sa ating cylinder liner, papalamigin siya doon, papalamigin niyan yung ating makina, bababa siya sa ating engine block at doon na siya magdi-discharge mga parekoy sa ibabang bahagi matapos niyang daanan yung lahat ng ating jacket cooler ng ating makina mga parekoy. So lagi nating tatandaan mga parekoy na yung ating gamit ng ating fresh water cooling system mga parekoy ay yung palamigin lang talaga yung loob ng ating mga makina. So tatandaan natin na hindi pwedeng papasok dito yung ating seawater cooling system. Kasi nga yung ating makina ay made of metal, ibig sabihin pag mayroon tayong maalat na tubig na nakapasok dito ay posible talaga na magkaroon tayo dito ng corrosion mga parekoy sa ating mga jacket cooler at posibleng mag-cause ito ng barado mga parekoy. So ayan yung ating turbocharger mga parekoy, matapos niyang palamigin babagsak sa ulit sa isang daanan dito, katulad dito sa ating mga tag-iisang cylinder na pinakita ko kanina. So mag meron dito ditong discharge, ibig sabihin lahat ng mga cylinder mga parekoy ay may tag-iisang cooling yan sila or may tag-iisang jacket cooler. So ayan, um, dito nalilikom lahat ng tubig. Ibig sabihin paglabas ng tubig dito, since dumaan na siya sa ating mga main engine, ay nag-a-attract na ito ng init. So once na nag-a-attract na siya ng init mga parekoy, ay hinihigop siya dito sa ating tinatawag ulit na fresh water pump. So sa kabila may fresh water pump dahil magkabila naman yung system dito. So galing sa fresh water pump, tinutulak yung tubig natin papasok dito sa ating tinatawag, katulad sa kabila mga parekoy, yung ating tinatawag na fresh water cooler.
At kagaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, matapos itong dumaan sa ating fresh water cooler ay pwede na ulit itong i-introduce papasok sa ating main engine mga parekoy, since nabawasan na dito yung init ng ating fresh water. So pwede na siyang ipasok ulit sa ating mga main engine. So ganyan lang mga parekoy yung basic ng ating uh, fresh water cooling system at napakadali itong intindihin mga parekoy dahil nga uh, dapat mo lang intindihin yung kanyang cycle dito at wala ka nang dapat pang na maitanong dito mga parekoy. At hanggang dito na lang ako mga parekoy. Naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano, kung ano pa ba yung mga video na dapat nating gawin at mga topic na dapat nating pag-usapan. Maraming salamat sa panonood ninyo mga parekoy. Peace!